Hello, everyone, and welcome back to Starpulse Z, your go-to source for all things Philippine entertainment news. Ngayon, we're diving in one of the most heartwarming celebrity events of the year, the wedding of Claudia Barretto and Basti Lorenzo. Noong Abril 8, 2025, ikinasal sina Claudia Barretto at Basti Lorenzo sa isang matalik at magandang seremonya na ginanap sa St. James the Great Parish sa Ayala Alabang Village, Muntinlupa City. Ang kaakit-akit na simbahan na ito, nakilala sa matahimik at tahimik na kapaligiran, ang perpektong setting para sa mga panata ng mag-asawa. Si Claudia, ang anak nina Marjorie Barretto, at Basti, ang anak ng isang prominenteng pamilya, ay naging usap-usapan mula nang sila ay magkanobyo. Ang kanilang seremonya ay walang kababalaghan. Ang nobya, na nagpapakita ng kagandahan sa isang napakagandang gown, ay nagmistulang isang pangitain habang naglalakad sa pasilyo. After the ceremony, the celebration continued at F breathtaking venue. The reception was held at the Lake Hall at Nena Sanctuary, located within the exclusive Sta. Elena Golf and Country Estate in Santa Rosa, Laguna. The venue's natural beauty and luxurious setting were the perfect backdrop for the newlyweds' first celebration as a married couple. Nagbigay ang Lake Hall sa Nena Sanctuary ng maaliwalas, ngunit napakagandang ambience, kasama ang mga nakamamanghang tanawin ng luntiang halaman at sopistikadong interior design. Ito ang perpektong lugar para ipagdiwang nina Claudia at Basti ang napakalaking araw na ito na napapalibutan ng mga pinakamalapit sa kanila. Now, let's talk about the star-studded guest list. Bagamat karamihan sa mga dumalo ay malapit na pamilya at kaibigan ng mag-asawa, may ilang mga kilalang personalidad na nakakuha ng mata ng social media. Una, ang ina ni Claudia, si Marjorie Barretto, ay, syempre, dumalo, kasama ang kanyang mga kapatid, sina Danny, Julia, Leon at Erich. Ito ay isang magandang sandali ng pamilya, at marami ang sabik na makita silang lahat na magkasama sa isang makabuluhang kaganapan. Gayunpaman, hindi lahat ng pamilya ay masaya sa kanilang papel. Ang dating kasosyo ni Marjorie at ang ama ni Claudia na si Dennis Padilla ay nagpahayag ng kanyang pagkadismaya sa social media. Sa isang tinanggal na post, ibinunyag niya na siya ay naimbitahan bilang isang bisita at hindi bilang ama ng nobya, na maliwanag na nagdulot ng ilang buzz online. Bakit hindi nagtataka ang mga tagahanga? Tinutukoy ang kasintahan ni Julia, si Gerald Anderson, na kapansin-pansing wala sa kasal. Bagaman mabilis na natanggal ang post ni Dennis, ang pag-uusap sa paligid nito ay patuloy na pumukaw ng iba't ibang reaksyon, lalo na sa kawalan ng iba pang pamilyar na mukha.
Ang ilan sa mga bisitang na-spotted sa kasal ay kasama sina Richard Gomez at Lucy Torres na nakitang dumating kasama ang kanilang unika hija na si Juliana. Si Juliana nga pala ay matagal nang matalik na kaibigan ni Claudia at nagsilbi rin bilang isa sa mga bridesmaids. Mayroong ilang mga haka-haka na maaaring nagsilbi si Lucy Torres bilang isa sa mga ninang, ngunit hindi ito nakumpirma. Gayunpaman, ang kanilang presensya ay ginawa para sa ilang mga hindi malilimutang sandali. And it wasn't just the Gomez Torres family that turned heads. Hannah Pangilinan also made a stunning appearance at the wedding, wearing a gorgeous dress by Andrea Tetangco. She even shared photo with her sister Ella, showing the three of them together with the newlyweds. Ngayon, let's talk about a couple of notable absences. Fans were hoping for a sulyap of Erich Gonzales, who, after Mary Basti's brother Mateo in March 2022, has kept a low profile. Sa kabila ng pagiging malapit sa mag-asawa, hindi siya sumipot sa kasal na nag-iiwan sa fans ng curious kung nasaan siya. Bagaman ang kawalan ni Erich ay tila hindi nagpapahina sa diwa ng kaganapan, ang kanyang mga tagahanga ay tiyak na namiss na makita siya doon. Ang kasal nina Claudia Barretto at Basti Lorenzo ay tiyak na isang maganda at matalik na selebrasyon na puno ng pagmamahalan, pamilya, at mga matataas na panauhin. Maging ito man ay ang nakamamanghang lugar, ang madamdaming sandali, o ang drama na nakapalibot sa ilan sa mga dumalo, ang kasalang ito ay isa para sa mga libro. So, what did you think of Claudia and Basti's big day? Nagulat ka ba sa sinuman sa mga celebrity guest? O may sarili ka bang iniisip sa mga nawawalang mukha sa kasal? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba at huwag kalimutang pindutin ang pindutang iyon ng like kung nasiyahan ka sa video na ito. Siguraduhin mag-subscribe sa Starpulse ZA para sa higit pang mga update sa lahat ng bagay, entertainment. Hanggang sa susunod na pagkakataon.